Hello guys! <laughs> Ang ganda ng mga bulaklak. Ayan. Kami ngayon ay papuntang... Dito kami sa Mundit ngayon. At ngayon kami maglalakad, magha-hiking. Lord bless us and keep us. Keep us safe, Lord. Layo kami Ginoo sa tanang dabos kadautan. Sa mga disgrasya ug mga kasamok. Amen. Uh, kaumpisa pa lang ng akyatan ah.
Bagong work kay namang nagtanong man siya na ano na kailan ka magpasok sa hindi na
Anim lang kami.
Hala, dapat inano mo sila.
wala man sinabi, tahimik lang man siya. Hindi man siya nagsabi na yung kang katulong siya.
Be, ikaw yung namatayan ang omo?
Oo.
Oo.
Kumusta walang balita?
Ha?
Kumusta walang...
Wala na sa work.
Wala.
As in?
Pero uh, nag, ano pa rin ako, nag, uh, nag-work pa rin ako.
Sa kanila?
Nag-organize ako ng mga gamit nila.
Hanggang May ngayon?
Oo.
Ah.
Wala, uy.
Kaya sabi ko, senyora, hanggang,
Ha?
Ah. <laughs> Oo.
sabi ko, senyora, hanggang May na lang ako, maghanap ako ng bagong work. Sabi ko, ayoko naman na.
No, kasi kung nag-offer sila ng trabaho sa mga pwede ka mag-process ng paper, senyora, kasi
Oo, doon ka lang.
Wala man siya, hindi man siya nag-open.
hirap. No, sabihin mo, ikaw mag-ano. Oh, senyora.
Kaya tin kaya tinanong man niya ako.
Kaya nga, tinanong ka pala eh.
Oo.
Kasi, mahirap maka, ikaw mahanap ka, makahirap maghanap ng work kasi magpapapil ka.
Hmm.
Baka isipin ng amo na, ano, oo.
Sa ano mo lang, gagamitin sila.
Hindi, okay na.
Ganyan yung ako nung process, ang tagal kong nakahanap.
Pero naiintindihan man nila yan kung explain mo na yan yung nangyari sa amo mo.
Oo, kasi namatayan ng amo.
Ah, oo, sa bagay, oo. Kasi may reason
Okay lang yan.
Oo.
man. Alam nila yan.
Pero tingnan ko. Pero parang ayoko na din magstay doon, nakakaano. Parang tahimik ka talaga as in.
Yeah.
Tsaka yung, hmm, ma, alam mo yung sigaw ng mga alaga mo.
Oo.
Ay,
Kaya sabi ko, oo.
Ma-depress ka.
grabe.
Kadaligpit ko nga ng gamit, sabi ko, tahimik. Sabi ko, nag nag-ayos na ako eh, lahat ng mga gamit ng amo ko.
Kaya nga, grabe. Biruin mo, isang iglap lang nawala lahat amo mo.
Oo, te. Miyerkules sila umalis.
Oo.
Pagka Huwebes ng gabi, yun na siguro ang nangyari sa kanila.
Grabe, uy. Ano nangyari ba dun, be? Ano ba yung exact na nangyari?
Kasi nag, ano, helicopter sightseeing sila.
Oo.
Birthday ng batang babae.
Mm-mm.
Yun ang birthday gift.
Oh, tapos may nangyari sa helicopter?
Oo. Siguro nag-malfunction.
Grabe.
Kasi sabi nila nawalan daw ng gas.
Ay. Ay, grabe naman, uy.
Pabalik na sila ng, pabalik na sila ng, ano daw, parang ano ba, sa, oo.
Sa ano na kasi nahulog sila sa dagat, diba? Grabe yun, uy.
Parang five minutes away na tala, ah, three minutes away na sila sa ano.
Ay, grabe. Pumutok ba?
Maglaland na sana ba? Hindi naman siya pumutok, pero nasira yung, nasira yung L C.
Pero wala sila mga life vest. Ah, yung L C.
Kaya parang bato silang nahulog sa tubig.
Ah, pero grabe, patay talaga, no?
Tapos yung impact. Kaya nga, hindi nga ako ma...
Hindi pa yun nakalanding sa tubig na. Himatay na yun kasi yung turbulence umiikot eh.
Oo, kasi yung... Oo.
Pero walang agad naka ano?
May, may rescue.
Naka-rescue?
May dalawa daw na dinala sa ospital pero na ano man daw.
Dead on arrival, di ba?
Ah, grabe, oy.
Hmm.
Grabe yun, oy.
Kaya nga ako ma-imagine. Hindi ko talaga ma-imagine nung narinig ko.
Grabe yung... Oo, eh, kasi amo mo, eh.
<laughs> Oo.
Rin mo, tas ang layo pa ng narating. Ay, grabe, oy.
Tapos ang ganda pa ng, ng pagkasabi ng Miyerkules na umalis kasi nag-taxi man sila tapos ako nagbaba lahat ng maleta nila.
Ah, oo. Oo.
Pero nung gabing yun, ako din ang ayos lahat ng mga maleta nila.
Hmm. Oo. Tas ang sabi man,
Sabi ko, sige, enjoy your vacation, rest well a lot. Yun, yun pa yung sinabi niya sa akin.
mm, as in,
Sabi ko, yun pala sila ang magre-rest well a lot. Sabi ko ganun.
kaya nga. Sus, eh, grabe.
<clears throat> Ikaw mag-enjoy ka.
Ay, kahit nung narinig ko na ano daw na, ayun niya, sabi ni Maria, amo mo daw.
Sabi ko sa
Kung kala, oy, grabe nakakalungkot.
oo. Hindi mo talaga ano, mga first ako pa.
Kaya nga. Ay, naku po.
Laputo ang generation.
Oo.
Pero may anim pa naman siya na apo. Pero yun, yun, yun kasi yung mga panganay.
Panganay. Oy.
Saka first ako.
Grabe.
Pinaka-paborito.
Mm-mm. Ay, naku. Hindi talaga natin alam ang buhay, ay.
Day, okay na ka. <laughs> Sa dulo man siya.
<laughs> Uh,
Hindi ko nga talaga yun na ano.
grabe, oy. Hoy, kumain muna tayo mamaya, ding. <laughs> Kumain muna tayo mamaya, ding.
Unsa?
<laughs>
Hindi pa nag-breakfast ate.
Hindi pa ako nagkain, uy.
Kain ka tayo. Mga vlog.
Fui a prohibido encender fuego.
Naara, daghan kay anak mga isang tawon man.
Marami namang videographer. Magpasend na lang ako ng video.
<laughs>
<laughs> Tinamad na mag-content. Pasa-pasa na lang ng video.
Pasa na lang.
Kaya lang itong akin, hahaba.
Hindi ta, oy. Panimot ako sa Joy na.
Tears of joy na.
Oo.
<laughs>
Kasi nagtanong sa school kung saan na daw ako ba. Yung mga nanay, yung mga parents.
Ah, ah, oh, kasi alam nila na iba na yung oras. Kaya nga, so mag-ano ka na.
At least, di ba, mababait sila.
Uh-uh. Alam nila yung reason, hindi mo naman kasalanan.
Yeah. Ay, grabe talaga ang buhay. Kahit, alam mo yung hindi mo pa kapamilya, pero alam mo yung sa puso mo.
Na-attach ka na eh.
Oo.
Kasama mo sila araw-araw.
Oo, kaya nga.
Kaya sabi ko, yung mga ng babae, lagi yan paggabi.
Oo.
Hindi yan makakatulog pag hindi mo hinahawakan ang kamay.
Hoy.
Para sa alaga ko ng lalaki. Yung as in, kahit lang may, alam nilang may connection kayo na attachment, makatulog na sila. Kaya, pag ginaganon ko yung kamay ko, hinihila niya talaga.
Eh! Bugnay? Wild!
Ano yan?
Wild asparagus!
Asparagus.
Ang tingnan ko yan, bugnay.
Ase. <laughs> Ah.
Oo, pag makahawak na, ganun yung alaga ko.
Huwag yan, huwag yung wilding. Yung talagang totoong asparagus.
Nice, pretty, pretty
Ikutlo nila kay wild asparagus.
Ah, asparagus yan.
better, ginaganyan ko kasi diba?
Na, gikutlo nila.
Ay, oo.
Na, nakuha na.
Ano yun?
Ipangkotlo.
Ano yan? Yung ano?
Ano yan, ate Kuya?
Hindi makita. Ayan.
Asparagus.
Pwede pag wagi ta sa pikas area sa Pilipinas.
Ase? Asparagus yan?
Asparagus, ah.
Ah, oo.
Ikip na tiko. Daghan ko sa asparagus sa tubig. Nakita siya daw bunso.
Oo, naidagan rin mga wild. Lami na, butangan og kuan, itlog, revuelto ba?
Ako rin kakuhan.
Ah, she.
Ang kaso, wa po ko'y labayan.
Revuelto na?
Yeah. Ilan na sa sila?
Sa?
Sa mga hindi.
Diyan pa ko
Unsa man imong gibuhat diha?
Ay, oo, parang.
Ah.
Pero maliit pa siya. <laughs> Payatot pa, payatot.
<laughs> Ha? Hindi mo nakita?
Akala niya naka, akala niya naka-video siya, yun pala hindi.
Padre Mia.
Agi pa diha, agi pa diha. Sige, buong, buong hike mo hindi nag-ano.
Dito tayo daan. O, dito tayo daan sa may latayan.
Ah!
Fireball! Tan taran tataran, tan tan taran tataran. Fireball!
Baka mahulog ako, no?
<laughs> Eh! <laughs>
Ay, naka-video pala si ate.
Oo, pang YouTube ko be.
Ah!
Nag-YouTube ako. Fireball!
Ano na yung cellphone mo ba muna?
Ton torororo ton.
Sige, pupulutin mo yung pababa.
<laughs>
Isod. Ay, dapat mag-TikTok.
Tan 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 tan
Ate ko bataw ang pwede isudan na. Ah,
Ah, tan tan
tan.
oo, yung ano.
tan.
Oh, mamaya, mamaya. Mag-TikTok tayo.
Dadaan ba tayo dito mamaya?
<laughs>
Hindi na ta? Babalik tayo dito.
Prohibido encender fuego.
Ay,
Bawal daw magsindi ng ano, ng fire.
Ah, bawal daw magsindi.
ano yun, no? Parang ano, bugnay.
Fuego.
Oh, bugnay.
Yun nga sabi ko, bugnay.
Parang bugnay siya. Parang lang, parang.
Parang bugnay laang.
Small berries.
Yes, yes, yo. Hiking na ano lang to, pang pa-relax.
Dala na. Nang bloom na, nang bloom na ko bang asparagus. Ay, hindi, pangatlo na pag-ako na siya. Fireball. Magkuan may ano.
Para maiba naman, hindi lang nakahilata. Mas maganda itong ganito, naglalakad sa mga
Tagaan na mo na huwag na itong unahan ha.
kabundukan.
Plastic para mamunit na sa sunod.
Hala, hala, hala. Tawa na. <laughs> Mamunit daw may og basura.
Naman ko'y gloves hari, hapit na gani mahurot ako isa ka gloves.
<laughs> Mamulot daw kami ng basura, guys. Nature lover ang aming pamangkines.
Dara aja siya pang formate.
<laughs> Ah, murarag na kwandeng, murarag nagduster.
Di, lupig palagi mo adto og kuan, duwag ka na badminton, mag og volleyball.
<laughs> Ah, di kay abi kong summer na. <laughs>
Sakto ra man, lami sakto man imong sudron.
Ka-short, giya kuan.
Di ta moagi sa kanang sagbot kayo karon. Di magasgasan nimo.
Ah, <laughs> okay ram giding.
Pangit.
Wala may kanabitang mga hait bitaw kaadyo.
Oh, wa dire. Naay nagabolunteer og panggunit ani kay nagahagbas.
Oh.
Last time uban ko sa mga puti, nagahagbas sila.
Mm.
Ug garaa ilang mga gamit uy.
Mao ba?
Oo. Kulang na lang makina tanan.
Ah, oo.
Hmm, kalas.
Diri diri ding makina brr, di ba?
Oh, kani diri kila sagbutan diri.
Brr. <laughs>
Sagot kayo karon no naminti na.
Bitaw. Mayo, at least, di ba?
Hmm, kay namin nagapuyuan ni mga homeless.
Ah, mao.
Mhm.
Oy.
Mo sagbot.
Pero hadlok lang ding.
Hadlo kay sila ladyo. Na naunahan may babaw tuturo na nga sa
Di hadlok ba? Simbak kog na mang walking dya na maminuang.
Awala man pod. Mas protected noon kana may tao.
Ah, ah, sa bagay.
Mga homeless di, di ba lang sila lang.
Di ba di ba ka na mga adik?
Dili. Kana na jung pilion na nila magpuyo sa gawa sa building kay sa building kay kontrolado ba sila.
Ah. Bitaw. Tinuod jud na mabitaw na sila manggawas.
Ah, kontrolado man ang mga homeless.
Mm.
Kani gani nakasuway mi ani pamutol og kahoy.
Mao?
Among gyud naay tigputol na kami tigta.
Mm. Pero nindot kay kuan.
Oh, volunteer voluntaryo ra noon pod.
Gimintin oh. Oh.
Di pod kanunay. Ganahan man ang mga bata mag-uban-uban nga ning activity.
At least oh, bitaw. Buwak mo din eh, oh.
Ano na may napuyo ani sa una.
Ha?
Ano may bayan na.
Asa? Dani?
Pero guba na.
Ah.
Hmm. Naabandon na.
Pero nagong sinaunang panahon pa. Pero makita pa nimo ang na style sa ilang bathtub.
Ah. Building ag. Oh.
Okay.
Ags ko na lang flooring. Bilin.
Natangtang na gud siya sa yuta pero buo pa.
Ah.
Kita naman ito na.
Naman, huwato na to sila.
Sige lang, kailangan makalingkod ka to na may Pwede man talaga ito mamahaw.
Sige, sige. Ah, muy bien.
Gutom na mo.
Murag gutomers na din. <laughs>
Gutom na? Para mo active usa ka unsa? Na lang atong trabaho. Ato talag ba sa blossom mga atong gituan last time?
Ah, mao.
So, Tingnan lang sa mo disco sa gilid ko kay hindi kayo ready.
Oy, nice. Oh, di na.
Yun mo.
Sige, sige. Di ba ni konding gulay?
Barang gabi-gabi no, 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 no.
Ah, di, di ay.
Purple ang kulay anong buwak ano ni Purple na.
Oo, di ay lahi ra.
Buwak nagdagko na purple.
Ah, uh, abi ko gulay.
Ay, nagsugod na siya no.
Mayong ra di ay.
Oh, dito mo buwak ti.
Ah,
Katul.
mao mao.
Ayaw pahilang ano.
Ilhan man.
Katul na.
Murag katulon.
Kani. Kinasagbutan na ni day.
Oh.
Eh, mayon lagi ka og kuan. Yung mga yan style.
Mm.
Ulit gino na maintain na.
Bitaw.
Nanay na nga.
Kay daghan na siro mag-hiking din.
Na si tig kilo.
Ah, sa bagay.
Kani no. Part sa bay.
Ama oh.
<laughs> Ano part sa bay rin?
As in. Bantor ka ni mga tubo oh. Kuyaw no?
Nasa kuan na to na may benta ba ba? Ano ko kaway.
Mm.
Hinay na lang. Kani.
Ah, oo.
Ya. Kusina.
<laughs> Nice. Naitubo.
Nakaibaw na mo ko ato ang tubanan og hiking kay
Ah. May nag nag-istorya.
Oo.
Huh.
Angat na.
Hangat pero okay ra.
Ay, din sa aro. Kapag sinaw ka.
Maye to agkuan
Dito, asa dito?
sa Pulse.
Layo ay!
Das amo.
Nagyoy!
Sabado pa sila uli.
Absing!
Bilin siguro. Na.
Dili po kumudad. Akong tan nila ah.
Lagi.
Yan buyag. Kapoy na sa trabaho kay tuwa na abo.
Maka maka extra money po sila pero malagi. <laughs>
Ay, sa mani na nainga na nida.
Oh.
Ay.
Extra din.
So, ano ka talaga na.
Ah.
Da karon sige ko na niya.
<laughs>
Para na.